Ngayong buwan, nakatakda ng ilunsad sa CongressTV ang bagong programang Young Guns on the Move sa ilalim ng produksyon ng inyong pambansang telebisyon, katuwang ang Kamara. Pero ano nga ba yan at anong dapat abangan dito? Silipin sa ulat ni Mela Lesmoras.
Nakatutok sa pagbuo ng mga panukala, nakabantay sa mahalagang isyong panlipunan, nakikipagdebate kung kailangan, at sumusuong kahit saan sa ngalan ng kapakanan ng taong bayan. Ganyan ang trabaho ng mga kongresista. Pero sa isang bagong show na hatid ng CongressTV, may bagong dapat abangan sa ating mga mambabatas. Yan ay ang personal nilang pagpapakilala sa iba't ibang distrito sa bansa sa ilalim ng Young Guns on the Move.
Basically, iniikot natin yung mga iba-ibang distrito ng iba-ibang congressmen natin, mga young guns, especially young guns, para ma-showcase ano ba yung pinaka-okay dyan, pinaka-bongga, at pinaka-proud sila, and especially with history.
Ang Young Guns Lawmakers ay ang bagong henerasyon ng mga mambabatas sa Kamara. Mga bata man kung ituring, panlaban naman sa aksyon at serbisyo. Kabilang sa mga una nilang iikutin ay ang iba't ibang panig ng Leyte at Albay.
Mostly good food, tourist spots, and cultural spots.
Magsisimula ng mapanood ang Young Guns on the Move sa CongressTV ngayong buwan sa ilalim ng produksyon ng PTV katuwang ang Kamara. Sa susunod pang episode, ano kayang dapat abangan dito?
Definitely dadalaw po ang Young Guns on the Move sa lalawigan naman ng Cavite. Sabi ko nga, ako na mag-host para dadalhin ko naman sila sa Aguinaldo Shrine at sa Corregidor, which is part of my district naman.
Come, come, come join us. Let's go see Lanao del Sur, okay? Not the usual stuff that you read on the newspaper or you see on the TV. This is the unadulterated, raw materials that you would see of Lanao del Sur. Similar with what we've seen here in Tacloban City.
Nagpapasalamat ang Young Guns kay House Speaker Martin Romualdez sa patuloy na tiwala at suporta sa kanila. Kaya naman, tinatapatan din daw nila ito ng bigay todong serbisyo at paglilingkod.
Ito po si Congressman Jolo Revilla ng 1st District ng Cavite.
Ito po si Congresswoman Attorney Migs Nograles.
Ako po si Congressman Zia Alonto Adiong ng 1st District of Lanao del Sur.
Ako po si Cheeno Almario.
Ako po si Congressman Lordan Suan.
Ako po si Congressman Jil Bongalon ng Ako Bicol Party List.
Abangan ang Young Guns on the
Move.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.